Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa nagpapahiwatig na nga po si LeBron James na magre-retiro na sa N B A. At ang balita naman patungkol sa maaari pa ngang magkaroon ng isa pang tower ang Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa nagpahiwatig na nga po si LeBron James na magre-retiro na sa N B A. Well, malamang sa malamang ilan nga sa inyo mga kaballers ang unti-unti nang nararamdaman na malapit na nga po magretiro si LeBron James dahil na rin naman unang-una sa lahat mga kaballers, sobrang tanda niya na nga ngayon na player sa N B A. Dagdag pa dyan, nagkaroon na nga po mga kaballers si LeBron James ng pahiwatig na inaamin nga nito na hindi niya na nga po inaantay ang kanyang anak na si Bryce James sapagkat mukhang huling season na rin naman mga kaballers ngayon ni L B J sa liga dahil sa hindi na rin naman nga po mga kaballers masyado siyang committed sa kanyang team na Los Angeles Lakers at pati na rin sa mismong liga. Kung susumadahin nga natin, matagal na rin naman nga pong malaki na ang napatunayan ni LeBron James at hindi niya na kakailanganin na mas tumagal pa siya sa liga upang mas makipagpagalingan pa sa ilang mga bagong salta ngayon. Bagamat sobrang kondisyon mga kaballers ni LeBron James ngayon, kahit may iniindang injury ay hindi na rin naman nga po kagaya ng dati ang kanyang mentalidad sa liga at sa paglalaro o hanggat sa magkampiyon. Kaya talagang mahirap man tanggapin, unti-unti nating nararamdaman na malapit na nga pong mawala sa N B A ang nag-iisang LeBron James. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol naman sa maaari pang magkaroon ng isa pang tower ang Warriors. Dahil nga sa nagsimula na nga pong gumalaw ang Warriors ngayon ay maaari natin na i-expect mga kaballers na magkaroon pa ito ng mga kasunod. Lalo pat sobrang malaking paghahanda nga ang kanilang gagawin dahil sa inaasam nitong pagbabawi sa liga matapos malaglag sila sa second round ng playoffs. Since hindi pa nga kompleto mga kaballers ang kanilang lineup ay maaari pa nga po mga kaballers humabol pa ang Warriors ng ilang move dahil sa natitirang mga araw bago ang training camp. Base nga sa pinakabagong impormasyon na lumabas ngayon mga kaballers ayon sa E S P N, tinatarget pa nga daw ngayon ng Golden State Warriors na makuha ang free agent na center na si Bol Bol.
upang maging third tower nila ngayong season kapag nagka-problema na naman sila mga kaballers sa small ball lineup. Kung susumadahin nga natin, kakailanganin nga talaga ng Warriors na magkaroon ng multiple centers, lalo pat ito nga ang kanilang mga naging problema ng mga nakaraan. Kaya kung susumadahin nga natin, kung sakaling mahabol pa nga ito ng Warriors, madadagdagan sina Quinten Post at Trayce Jackson Davis ng isa pang kakamping tower. Kaya magandang balita ito para sa kanila. So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.